Hello mga kakang, magandang araw sa ating lahat. Kada weekend nga ay umuuwi nga kami dito sa bahay ng tatay ko para maglaba ng damit niya. Bali dito ko na sinampay sa terrace ang mga damit niya dahil hindi ko maintindihan ang panahon ngayon. Mainit tapos biglang uulan. Kaya siguro nagkasakit ako. At kaya din kami nagpunta dito ay para maglinis na din ng bahay dahil hindi maasikaso ni Pudra ang paglilinis at paglalaba ng mga damit niya. Dahil alas 5 pa lang kasi ng umaga ay pumupunta na siya ng bukid. Uuwi ng bahay ng mga alas 9 ng umaga para makapagluto ng pananghalian niya. Tapos babalik siya ulit ng bukid ng mga bandang alas 2 ng hapon at uuwi ng bahay ng alas 5 ng hapon. Araw-araw ganyan ang routine niya. Kaming magkakapatid ay may sari-sarili na kasing pamilya at may kanya-kanyang trabaho. Kaya mag-isa na lang ni Pudra sa bahay. Ang isa kong kapatid naman ay may bahay naman sa likod. Kaya meron din tumitingin sa kanya, yung aking hipag. Pero ang kapatid kong lalaki ay nagtatrabaho sa isang poultry. Kaya madalang lang siya umuwi. Bali umuuwi lang siya ng minsan sa isang buwan. Pero sa isang buwan na yon ay 4 na araw ang kanyang pahinga. Minsanan niya akong i-claim ang day off niya para makatipid sa pamasahe dahil napakamahal nga naman ang pamasahe ngayon. At dito nga sa compound na ito ay puro kamag-anak din namin ang kapitbahay namin. Kaya kahit papano ay panatag din ang kalooban namin. Natutulog din kami dito lalo na kapag may mga okasyon. At ayan, ganito ang loob ng bahay, walang masyadong palamuti. Ang importante ay malinis, di ba? Sa tuwing umuuwi nga kami kay Pudra ay ganito lagi ang pinapabaon niya pag pauwi na kami, mga sariwang gulay. Walang mintis yan, kaya naman binibilihan namin siya ng karne at isda dahil hindi din siya pumupunta ng palengke. Kaya nag-i-stock na lang kami ng mga ulam niya sa ref. At ayan na nga, kinabukasan nga ay excited na akong lutuin itong kabute, kaya hinugasan ko na. Kung di ako nagkakamali ay kada May o June kung tumubo sa bukid ang ganitong klaseng kabute. Basta tag-ulang season ay madaming ganito. Nakikita madalas sa mga taniman ng mais o kaya sa mga damuhan. Kaya halos mananawa ka sa kakaulam nito at napakadaming nakuha ni Pudra na ganito, hindi ko lang na-video, mga kakang. Isang malaking planggana ang nakuha niya at napakadelicate ng ganitong klaseng kabute dahil napakadali lang niyang maderder. Di ko alam kung anong Tagalog ng maderder, lalo na kapag hinuhugasan. Pagkatapos kong mahugasan ay sinunod ko na ding hugasan ang kulitis o kalkalunay sa Ilocano at ang dahon ng ampalaya. Tara, magluto na tayo. Sa isang kaserola ay naglagay lang ako ng tubig, sibuyas at konting bagoong. Pinakuluan ko lang ng ilang minuto, tapos inilagay ko na din ang kabute o uong. Isinabay ko na din ang kulitis at dahon ng ampalaya. Tsaka ko tinimplahan ng asin at Magic Sarap.
Pinakuluan ko lang ng isang minuto at ayan, luto na ang dinengdeng na uong ni Kakang. O di ba, napakadaling lutuin at napakasarap pa. Mas masarap pa ito kung may inihaw na isda, lalo na yung dalag. Diyos ko, Kakang, taob na naman ang kaldero ko nito. Tara, kain po tayo at maraming salamat po sa panonood. Babu!